Siguro ng mga
Dili na. Aw, di na pud ko.
Tason.
Bisig na po.
Mura man gihapon.
Bisig na lain to ron.
Dagat.
Mga si sundang hilig kay manggamit og sundang.
Kuan kani kag kuan du o kani apelyido.
Di na ka magbalik para sa imong mga anak.
Di na.
Kuan.
Pastilan.
Hindi sa bata diyan.
Kadaghan na gid kay gukod og sundang dai.
Kadagandagan ko lagay dito.
Ngadto nga rin naman
Niagi na gid kay gukod eh no.
kuan pution.
Kay ispat lagi nagupok kay puspos ako diri.
Uy,
Ispat na kanang kuan ba kanang
gamay na yung naong niya.
Kabuguya po ni imong bana no.
Basta mahubog bugoy o kanang maoy.
Itom lang to siya kay kapit dagat.
Kada adlaw gyud siya inom.
Puti na siya kay di na mo gawas.
Biskan na si imong papa.
Tungnik yun. Tungnik ang iyang inom.
Okay. Basi mao siguro na kay
Kuwa bay batasan.
Naging sa ara naman nila papa nga di na pabalikon.
Kakubay mo.
Kay himunog man pud to.
Ah,
Hadlok pud siguro.
Sukas yung mobalik to diri ba mo pakiluoy.
Di na diri mo balik. Di na kanang suko na ko mga igsuon. Mahana ko.
Ah,
Di pa daw kayo. Di ka na doon sa bulan.
kuwa batasan.